Basa mula sa Aklat ng Juan, Kabanata tatlo, versikulo uno hanggang sais po ang basa ko sa video ito. Tungkol sa muling kapanganakan, may isang taong nangangalang Nicodemus, isa siya sa mga pinuno ng mga Hudiyo at kabilang sa grupo ng mga Pariseo. Isang gabi, pumunta siya kay Jesus, sinabi, "Guro, alam namin isa kayong tagapagturo na mula sa Diyos, dahil walang makakagawa ng mga himalang ginawa ninyo maliban kung sumasa kanya ang Diyos." Sumagot si Jesus, "Sinabi ko sa iyo, ang totoo, hindi mapapabilang sa kaharian ng Diyos ang hindi ipinanganak na muli." Nagtanong si Nicodemus, paano maipapanganak muli ang isang taong matanda na? Hindi na siya pwedeng bumalik sa tiyan ng kanyang ina upang ipanganak muli. Sumagot si Jesus, "Sinabi ko sa iyo ang totoo, hindi mapapabilang sa kaharian ng Diyos ang hindi ipinanganak sa pamamagitan ng tubig at banal na espiritu. Ang ipinanganak sa pamamagitan ng tao ay may pisikal na buhay. Ngunit ang ipinanganak sa pamamagitan ng banal na espiritu ay nagkakaroon ng bagong buhay sa espiritual. So ito po yung pag-aralan natin, mga kapatid. Dahil sinabi po, ang ipinanganak sa pamamagitan ng tao na may pisikal na buhay, itong pong pinanganak tayo mula po sa ating parents, sa ating mama at papa. Ngunit ang ipinanganak po sa pamamagitan ng banal na espiritu ay nagkaroon ng bagong buhay sa espiritual na bagay po. Yan po ang turo. We are born again in spirit. So, kailangan po nating ipanganak muli dahil ayon po dito sa verse five, sumagot si Jesus, sinabi ko sa iyo ang totoo, hindi mapapabilang sa kaharian ng Diyos ang isang ipinanganak, ang, ang hindi ipinanganak sa pamamagitan ng tubig at banal na espiritu. Ito po mga kapatid, atin pong bulay-bulayin. Bakit ganito ang sinabi, ipinanganak sa pamamagitan ng tubig at banal na espiritu? Ano ba ito ang tubig at banal na espiritu? Sa bagay, ano, nung tayo po sa parents natin, di ba po nasa loob po tayo ng tiyan, may tubig po doon. So pwedeng ganun din ang ihambing natin. At pangalawang panganak ay tungkol po sa espiritu. Ito nga po, dahil nga po may kasalanan tayo, magsisisi at uh, Mag-confess ng ating mga kasalanan at tanggapin si Jesus Christ at ialay natin mismo ang ating buhay sa Kanya para po magkaroon po tayo ng panibagong buhay o espiritu. At yun po ang matatawag na ipinanganak muli sa espiritu. At yun nga, di ba, itong sa verse three po, um, ito po sa verse three, sumagot si Jesus, sinabi ko sa iyo ang totoo, hindi mapabilang sa kaharian ng Diyos ang hindi ipinanganak na muli. So, kailangan po natin ipanganak muli para mapabilang po tayo sa kaharian ng Diyos. Sa English po, ang sabi dito, uh, verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Ito po, no, hindi, he cannot see. So, hindi natin makikita. Sa Tagalog, hindi mapabilang sa kaharian ng Diyos. Dapat uh, hindi natin makikita ang gano'n, no? Mapabilang o makikita, o iba-ibang in- interpretasyon kung sa Tagalog o sa anumang lingwahe o kung paano mo po naunawaan ito. Pero klaro naman po na hindi tayo mapabilang sa kaharian, hindi natin makikita ang, ang kaharian ng Diyos. Di po ba? So, ganyan po mga kapatid, at kailangan po natin mapabilang sa kaharian ng Diyos at para po atin pong ma- makita at tayo po ay makapasok doon. Kaya po ito po ang sinabi na ipanganak tayong muli sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Si Jesus Christ po, siya po yung namamagitan sa atin at wala pong ibang mamamagitan. Kaya kailangan po nating sumampalataya kay Jesus. Siya po yung nagligtas sa atin. Siya po ang nagligtas ng ating mga kasalanan. Hinugasan po niya ang ating mga kasalanan sa pamamagitan ng kanyang dugo. No? At kaya sinabi dito sa verse seven, kaya huwag kang magtaka sa sinabi ko sa iyo na kailangan ipanganak kayong muli. Yan po. Sabi po sa uh, verse seven. At itong verse eight po, no, uh, sabi ito, ang hangin ay umiihip kung saan niya gusto. Naririnig natin ang ihip nito, ngunit hindi natin alam kung saan nanggagaling o saan pupunta. Ganoon din ang sinumang ipinanganak sa pamamagitan ng banal na Espiritu. So mga kapatid, klarong-klaro po kung paano po tayo ipanganak na muli. Tayo po, tayo lang po mismo ang makakaalam nun dahil uh, tayo at ang Diyos through the Holy Spirit ang magpapaalam sa atin na we are born. Hindi po masasabi ng tao na born again. Makikita na lang po ng born again pag nagkaroon na po ng transformation, uh, syempre may pagbabago, lalo na po kung dati po tayo makasalanan, and then alam ng mga tao, ah, ano naman yan, marumi yan, makasalanan yan. Ngunit nagbago po tayo, totoong pagbabago, yan po yun.
Ang masasabi ko na totoong born again. At pinapractice po ang kabutihan. Kung magalitin man ay yun, ginagawa na po na huwag magalit agad-agad. May mga ganun po talaga. So hanggang dito na lang po and God bless po sa inyong lahat.